May nakatagong falls pala dito sa Danglas, Abra. Kaya pinuntahan natin para masubukan din natin ang magbabad dito.
Ganda!
Ito ang Abot Falls at picnic area na pinupuntahan ng karamihan. Around twenty minutes lang mula Bangued, kaya samahan niyo ako sa ating biyahe para silayan ang ganda ng Abot Falls, Danglas, Abra. Mula Bangued, dadaan tayo sa Abra Ilocos Norte Road at aabot lang naman ng twenty minutes ang biyahe hanggang sa bayan ng Danglas, Abra.
Takbo pinakamagandang Nice! So dito magkakanan tayo dito. Tinapay ko nga eh. Sige. Tayo mang kita. Sagmaman ang kastuyo. Kanak ti Dua. The Giniglen ni. Kilala ko yan. <laughs> Thank you. So nandito na tayo sa Poblacion Danglas. At didiretso tayo dun.
Pagdating natin ng Danglas, dito na tayo nagkaligaw-ligaw since first time lang ako magpunta dito.
So pag nandito dito, papunta ito, itong may signage na to La Paz. Danglas Lagayan Road. Dito daw tayo papasok. Pasensya, first time ko pa lang talaga dito eh. Manong, niti parte mapanji abot. Toy, dire-diretso. Thank you. Tama ako. Hindi ko alam kung saan ang entrance papunta doon kasi may lalakarin daw ng konti eh. Manang? <laughs> Damagak man? Parte ti mapanji Abot Falls. Pakasjayak pay? Okay. Okay. Thank you. Okay. Ito pa kanan na to. Ito ba yun? Manang, Damagak man. Parte ti mapanji Abot. Dire-diretso lang. Okay, sige. Thank you.
Manong, dito mapanji abot. Dire-diretso lang. Thank you. Uy, may crossing, mate. Manong, damagak man. Parte ti mapanji abot.
Buti na lang friendly ang mga taga Danglas Abra dahil sila mismo ang nagturo kung saan ba talaga ang daanan papunta sa Abot Falls.
Di anti rough road. Tas ibati ti motor di jayan. Tas dire-diretso. Okay, thank you.
Nahanap din naman natin ang lokasyon ng waterfalls eventually.
Sinabi nilang iwan ang motor dito, iwan natin. So doon ang daanan natin. Yun. Iwan na natin dito yung motor natin. Sa Bendy. And we'll come back later. Na, may naririnig na akong parang daloy ng tubig. I think dito sa part na to. So, parang ako lang ang tao dito ah. So ito yung naririnig natin. I think ito yung source niya eh. Tignan natin. Source niya pala is, I, I think galing siya ng irrigation. Doon na ano eh. Nagbabawal na uh, maligo dito. Dito sa part na to probably. Ah, ito na yun. Ito yung pinakataas na. <laughs> Woo! Nice! Punta. Okay din. Tingnan natin.
Dito sa picnic area, mae-enjoy natin itong napakagandang waterfall, malamig na tubig at payapang kapaligiran na kung saan ang maririnig lang natin ay ang agos ng tubig sa gitna ng kagubatan.
Manungin ta kitaen man, kinapintas ti kabakiran, kais istoryaen ti kaaduan.
Ading ibagak kenka, nagadut nagbaliwan na ti aglawlaw idi ken ni tatta.
Ayos!
Ayan dagiti tuwato, aglaglag to, ijay nga to. Amangan lamok ken dadto mga insekto.
Woo! Very refreshing. Grabe, ang ganda.
Awan dagiti tuwato, kagurgurada ti law-an tayo.
Woo! Nice!
Naurnong ti rugi idiay ngato. Dungdungay si Dongilay, insinali dumaay.
Dungdungay si Dong Ilay, insinali dumaay.
Dungdungay si Dongilay.